Ito, mga idol. Sino kaya yung hinabol niya? Baka kalaban niya. Ha?
Black Boss 23.
So, what's up mga idol? Ngayon, hanapin natin si Kidlat, no? Parang nawawala siya sa kanyang sarili. So, yun yung hanapin natin ngayon. Kasi, ang hinahanap niya, yung pamilya daw niya. So, si Kidlat muna yung ano natin bago yung pamilya niya. O, pero kung muna makita natin yung pamilya niya, eh, rescue pa rin natin. Tapos iharap natin kay Kidlat para siguro para mahimasmasan na yun kasi yung pagkagising niya, yung unang bungad niya kasi hinahanap niya yung pamilya. Kaya parang nawala na rin siya sa sarili niya dahil siguro sa naawa na sobra yung ano niya pag-alala sa pamilya niya mga idol. So sana ay patuloy niyong suportahan at pakishare na lang sa ating mga video. At kung ikaw ay bago pa napadpad sa aking channel ay <clears throat> kung nagustuhan mo ang channel na ito ay paki-subscribe, paki-like at share sa ating video. Yun lang mga idol. Thank you. <clears throat> Kumontak si Apong Igoy, no, kay Buster na pasundo daw sila ni Janjan. Doon daw sila dumano sa kabilang bundok, papunta na daw dito. Kaya pasundo daw sila ni Janjan. Yun yung <clears throat> may nagtimbre sa kay Buster. So yun, hintayin muna namin sandali sila si Apong <clears throat> mga idol, para sabay-sabay na kami doon na punta doon. Kaya hanapin natin si Kidlat. <clears throat> So nandun sila si ano dyan sa, hintayin na natin sandali.
Kawawa naman si Kidlat mga idol. At siguro sa
Dili na ito nato siya kuanon ga.
sobrang alala niya sa pamilya niya, kaya siguro
Samot man to. Samot man to.
yun yung naisip niya.
Dito man to maayos. Ito ang pugngan. Mo tong tuwa na lang gi kuan sugdan.
Kaya <clears throat> sikapin natin na ano, pagka makita natin dyan.
Ulian ra na. Tuwa jud bantayan si Kidlat kay wa ta kabalo bag asa si mga to.
Hindi namin alam kung saan yung
Problema na to ani asa gidala ni Ligaya yung
tungo si Kidlat.
dili tayo magkuan ron atong dakpon ang isa. Kidlat na. Lubong na to. Buhat nila Kidlat mo itong buhaton.
Ganti-ganti tayo, gantian natin.
Di tayo madakpan, ilubong man nila.
Gani. Pag sila yung madali natin, di libing din natin.
Ito pong tigulang nga gunit cellphone ni Kidlat dapat madakpan to.
Takbo na to, maka ano tayo ng
Kasi isa na no, Kidlat o katong Diablo.
takbalo pasig isa ra to.
Boy no, murag isa ra na sila ba no?
Pasig ning sanib ra to ah.
Mahimo binagtiguang ng jablo.
Gani. Mo gani basig isa ra na sila.
Takbalo isa ra si Diablo ug si Kwan.
Lima na to ani ron, ulan na po di ron.
Wa ko yung akong jacket.
Daw to tong cellphone kadugayan ani bay.
Sige, sige lang.
Uy. Pasar to kaw.
Taas.
Oh, diri ka agi. Pagbantay lang ha. Dagit lang kung unsay kuan para makabalo mi diri. Maka rescue rin mi sa inyo. Diri lang mihulat. Problema mo to Kidlat si asawa god.
Ay. Mao na kuan siya. Sobra yung pag
Uy lang to tong bata isa bay dili. Kuha po ta to.
Bawal ko nga bata.
Kato ra isa anak ni Kidlat dito.
sobrang pag isa ra no.
Itong isa dili.
Ah, dito yung anak isa dahil.
Dili. Kato ra isa anak niya kay itong iyang anak isa nakuha naman to namo.
Nasa dito dapat diba?
Oo, nakuha naman namo to. Naraman sa balay. Hapon na talaga.
Kay ta magbalik gani kung ay dili pa kay kuan akong lawas ba.
Pa, okay.
Focus lang nako kay para maka kuan si kidlat. Sana ako mabalik mga idol. Ano talaga yung katawan pero hindi talaga kaya. Hindi ba kayo dahil kailangan talaga ng tulong ng kidlat. Tapos lang namin kumain mga idol.
Sana ay makuha natin si Kidlat ngayon, no? Kasi mahirap na mga idol. Ang niisip ko baka dahil nag-iisa si Kidlat, baka makuha siya ulit ng mga kalaban ba. Hindi namin ano agad. Oh, kasi desperado na yun si Kidlat. Pero nandiyan na sila si Igoy. Nandiyan na sila. Yung mga agaro.
Ha?
Bro, oh, bro.
Bro.
Ayo.
Saan sabay mo?
Oh, si Binji.
Eh?
Binji.
Hindi.
Oh.
Saan na siya bandido?
Oh, dating bandido ni. Yan surrender ba? Kuan ni. Ah, commander ni. Oh. Kailangan ni sila ni Kuan.
Commander ga po ni, commander.
Oh. Si Kuan. Brad si Master.
Master, master, master.
Sa kuan si Black Ghost. Oh,
Wala man lagi mo ni dayon gabi eh. Gulat mi ba?
Loy, nagkuan mi dito.
Ah, dito na mo natulog, ubos.
Oh, doon na lang min tulog ba. Kaya akong cellphone lagi kay kung mo video ko og lang init ba mag off off.
Oo.
Walang gabi na lang kong video og lang hapon.
Ay, ganaamo kay para makuha na to sa kidlat ba.
Lagi.
Kalit mo dagan gahapon gud.
Lagi ko kasubaybay sa inyong video kay nga cellphone lagi nako mag off off ba.
Kalit siya dagan gahapon pagsiga siyang mata kita niya sa Black Ghost.
Dagan eh. Okay, Black Ghost yun.
Hadlok kung siguro tong Black Ghost bay.
Magani wala ka na.
Kuan.
Nanook gani. Wa na makaila si Kidlat ko ah.
Wala si Manok. Wala, nadlok yung Black Ghost no pag mata niya.
Wala na.
Kasi may pareha to sa kuha na sa niban.
Ana gyud. Dili murag duda na ko sa kuan to. Depressed ba?
Depressed ba niya? Pamilya.
Pamilya niya way kon kaon tarong.
Nya yung pamilya asa naman?
Dala mo tong ligaya mo tug asa rapita gidalan ligaya pod.
Problema pa to.
Nanglan gani makadako punta taron ba. Kay ato ang kuan og dili siya mutug-an dib.
Area diri ba.
Unsa gilubong nila si Kidlat. Gilubong po na to ron.
Lubong na to. Kadakop ta isa
Balos ta kay
para balos ta. Binji ato ipa kuan no.
Di pa kay ta kong balik no kay di pa kay kuan akong lawas. Balik lang ko kay luoy kong tikboy ba.
Gani kay siya dala sa imong kuan.
Siya may dala sa cellphone. Lima ni. Wala ka nag-standby si Kidlat diya sa kuan ron. Murag namo to dagan gud sa ganina oh.
Balik-balik na sa diri bro.
Basig naa po diya sa balay kay standby si Kidlat ron ba. Kay diya ba ito gidala ang asawa no.
Ah, balik ito dia.
Dili na sa kaila sa inyo ha.
Wala kay siya kaila no.
Nakailay.
Wala na kaila gid.
Basig pagtuo ni Kidlat ba nga naay ang asawa diya gidala ron sa balay itong bihagan sa itong pangbihagan po sa mga kuan diya ba.
Tayo makita na to ron si kon. Kidlat.
Di lang ta kumpiyansa kay di po nato pwede barilon si Kidlat ko.
Itong buhaton na likay-likayan
Kaya na gyud nato siya, nya man-manan nato siya asa siya padulong.
Sundo lang nato ba. Lisod po daw atong sagdan.
Mao na atong kuan siya haron. Kay di man nato siya pwede barilon gyud.
Gani.
Kaya to siya patyon.
Yun mga idol, hindi tayo yung si Kidlat, problema pa yan. Pero kung mayroon kaming madakip ngayon, kung ano yung ginawa nila kay Kidlat, yun din ang gagawin namin sa kanila.
Duda ko basig gidala to si Kidlat sa kuan bay. Kasi iyang pamilya ba, iyang mag-ina gidala to kung asang kampo ni Bunso siguro. Tarantado yung si Bunso eh.
Adi mas bunso.
Yun yung plano na ilibing din namin.
Sino ka, Brad? Mata. Tapos lantinga ginaron. Pero ano wala man. Mata ni kuan.
Nene ta.
Pa, bantita.
Bantita kay lagi ulan.
Init na po no. Yun mga idol, oh. Yung banda oh.
So mga idol, <clears throat>
Ulan na doon banda oh.
abante na kami kasi yun, na nakapagplano na kami sa dapat namin gawin.
Sa bundok na yan oh. Sa Banwag. Banwag banda. Ulan.
Ito, wala pang ulan.
So, dandahan lang tayo. Hanapin na natin si Kidlat.
Ulan sila idol kahit saan tayo nandun. Yun mga idol. Kita na yun.
May bahay dyan.
Ha? Gani no? Bro, klaro kung ulan ito. Lang niya, wala ito ligo-ligo, stick boy ba?
Ligo, basag ulan.
Ha?
Ligo, basag ulan.
Lang niya. Hindi talaga pwedeng iwan ng banwag.
Oo.
Kung iiwan mo to, pabalik sila dito. Naapak dito. Parang dito dumaan si Kidlat siguro kanina, oh, baba. Dito siguro sa baba si Kidlat dumaan, oh. Punta doon.
Tingnan natin.
Try lang natin dyan sa bahay na yan, baka nandyan. Maaari, wag lang tayong pakita sa kanya.
Makita natin siya. Sana.
Nag-alala ko ba baka ang ugali ni Kidlat, bumalik yung dating Kidlat na nakalaban natin. Yun ang mahirap.
Problema kung makinig ba siya sa atin ngayon. Kung makita man natin siya. Pwede mo naman siguro ano. Eh, anong tawag nito? Yung, oo, para kinig siya, sabihan natin ng ano ba?
Kabutin.
Na, Siguro kung makita natin yung pamilya niya, maiharap natin sa kanya, eh tiyak na kasi yun yung bungad ng pagising niya, yun na agad eh.
Isa, isa, isa.
Yung pamilya na nasa, ano yun?
May tao ba? May tindog dia.
May tao?
Ay lang pensa si kidlat na.
Baka si Kidlat na yan.
Nas kidlat ri. Nas kidlat rin.
Kidlat na yan siguro.
Yan nakatalikod. Oh. Dito si kidlat lagi.
Kidlat, si Kidlat na. Si Kidlat, sige bro. Kidlat, sige bro.
Ako parang baliw na si kidlat bay. Gago may itak siya.
Uy, may hawak na itak. Baka maglaslas ba eh. Nag-iikot na sa liig niya oh. Tingnan mo. Patay.
Nakasuot lagi siya uniform bro.
Lah, sa may anak niya yung Diego.
Nakasuot naman siya uniform bay. Naarap siya sundak. Asa ka siya gikan ana?
Saan na yung Diego? Unawa, tingnan mo. Parang puputulin niya yung liig niya.
Ang naman kay kidlat.
Wala na ni. Wala na sa katinuan eh.
Hindi siguro ito na tao.
Putik.
Siguro ito sa problema siguro ito nila. Tungod lagi na siyang pamilya lagi. Malapit armas oh.
Buwang na.
May kay patay tao!
Gusto niya pamatay ang tao daw. Napapaliw na si Kidlat mga idol. Putik. Di man pwedeng barilin niya mga idol.
Tatakbo lang tayo takbo. Huwag mo pa rin ito ha. Huwag mo pa rin.
Hindi ko alam kung saan ito. Gago may hinabol.
Kasama natin ba?
Ha? May hinabol.
Ano yun?
Dati rin lang kumain.
Ano yun? Ano? Ano yung hinabol niya?
May hinabol, may hinabol. Sundan niyo bro, sundan niyo bro.
Ano kaya yan?
Huwag lang pesa. Hindi ko lalala, hindi ko yung baril niya.
Meron siyang hinabol bro.
Nandun mga idol, oh. Sino kaya yung hinabol niya? Baka kakalaban niya. Ha?
Asa ka niya gikan yung ano? Niya no? Iya man ang gamit sa una bay.
Kumo man ang gamit niya sa una.
Meron siyang hinabol ba?
Pati itong sundang. Oo.
Baka kalaban yung hinabol niya.
Nasa itukod no.
Oh.
Ha?
Tumakbo yung ano. May hinabol siya doon. Tumakbo.
Kam sig mo to banwag.
Ba't mo dito pa dulong?
Buang na to ba sig pangita tos pamilya niya ba.
Bukan gani kinasundan mo.
Ano sa yung sundang, oh.
Kabigyan og laslason niyang liog no.
Tay.
Siyang lingkod.
Maglisod tag duol ning kidlat bay barilon ta na ba. Napod yung baril asam to siya gikan na tong baril. Kasi nakapatay tong bandido.
Tayo ta
Masih
Inilog to niya ba? Ano ba?
Inilog to niya.
inilog to niya. Inilog to niya ba? Ang baril.
Mao pud itong pusil yung ginagamit sa una.
Nga nga forma no.
Mao dito. Itong sundang yun niya yun. Asa ka to niya gitaguan no? Pati itong kuan, uniform.
Lisod.
Posible kay ba ngano ang katong suot niya sa una niya karon nasuot na niya.
Ang kuya ani bay mobalik ang pagkakidlat yun niya sa una no.
Balik itong kamangtas atong kidlat na impas di ta kadulan ni kay naisundang na ay pusil.
Kaya
Yung pwede nga barilo na to si kidlat.
dulong tubuan ba?
Buang yun is kidlat bay.
Dulong tubanwag.
Ang kuyaw diya kita niya yung pamilya siya inuy mo unay patay ato yung pamilya no.
Na, kinahanglan lagi to ko ano ba.
Kalimot siya ba.
Kinahanglan to to. Problema to kung maminaw patas tuwa to. Kita mo po pusilo na to.
Upsa siguro ta.
Gusto ta?
Sabot na diri unsay kuno to.
Sundon lagi to no.
Sige, sige.
Abot ta.
Sabot.
Para say angay itong buhaton ba?
Ano muna tayo? Kung anong dapat natin gawin. So, yun lang. Ito, hanggang dito na tayo mga idol, no?